What's up guys? Kain tayo. Ulam ko ay Mega Mackerel. Mega ba to? Oh, Mega Mackerel. Ha. Yan ang ulam ko guys. Kain tayo. Kain, kain. Habang di pang kinakargahan, subo muna tayo. Ulam natin mackerel, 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 mackerel. Langaw ah. Ayun. Puno guys oh, puno. Ito trabaho ng trucking. Kailangan talaga may baon. Kasi pag inabot ng gutom sa loob ng sasakyan, pwede kumain. Kasi hindi pa hindi ka pa nakakargahan, mag-aantay ka pa ng gutom bago ka makakain sa, sa labasan. Ito, kain ka na. Hmm. Medyo hilaw lang yung kanin guys. Safety first. O, di ba? Kailangan may safety first ka. <laughs> Kaya mga idol, kain-kain tayo. Mga bumayabayahe ngayon sa mga trucking. Mga Lalamove rider, huwag kayo magpapagutom. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Dingdong ako. Grab food na rin. Food, ay wala pa Grab food, mag-a-aprobahan pa lang. Tapos Food Panda, Lalamove rider. Apat na. Food Panda, Lalamove rider, Grab food, Dingdong. Apat na, Dingdong. All easy pala, all easy. All easy din. Alam nyo, all easy? Yan, all easy din ako, lima. Hmm. Yung Grab, yung Grab food, a-aprobahan pa lang. Sana ma-approve. Di ba Grab? Sana ma-approve mo ako ha.
Kasi wala na akong four wheels eh. Two wheels na lang ako. Sorry, ano ha? Tawag yan. Hmm. Yung mga dingdong rider dyan, ingat-ingat kayo. Di muna ako babiyaya sa dingdong. Magpapalit muna ako ng motor bago babiyahe. Para maganda ang ano, takbo, smooth. Hmm. Hmm, paano guys? Ayaw ko na kumain. Babay na ha. Kayo, kumain lang kayo mabuti. Huwag kayo magpapagutom. Kailangan malakas ang katawan natin, lalo na mainit ngayon. Inom-inom lang tayo ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Ma-dehydrate. Uminom tayo ng maraming tubig. Medyo malamig, huwag masyadong malamig. Ha? Kaya, babayo! At huwag kalimutan i-share, like, follow, and subscribe my YouTube channel and TikTok. Thank you, babayo! Ingat!